Mga katrops, welcome back ulit sa aking channel, Sports React P H. At ngayon nga ay pag-uusapan natin ang balitang available na nga na po sa trade sina Jordan Clarkson at Alex Caruso. Pag-uusapan na rin nga natin dito sa ating panibagong video ang balitang posibleng pag-alis ni Kyrie Irving sa Dallas Mavericks. Ngayon nga po mga katrops, natapos na ang N B A Finals, ay nakaabang na nga po ang mga fans, analyst at ang media sa darating na twenty twenty-four N B A Draft, ang pagbubukas ng free agency at trade market ngayong off-season. Yes, bukod nga po sa pagpasok ng mga batang manlalaro sa N B A, ay marami rin naman nga pong magagaling na players ang inaasahang magiging isa ng ganap na free agent at magiging available sa trade market sa mga susunod na linggo, which is pag-aagawan ng iba't ibang mga koponan. At isa nga po sa mga pinakamalalaking manlalaro na sigurado nga na pong pag-aagawan ng mga teams ngayong off-season ay sina Jordan Clarkson ng Utah Jazz at Alex Caruso ng Chicago Bulls. Kahit man nga po meron pa silang natitirang kontrata sa kani-kanilang mga teams ay plano na rin naman nga po nilang i-trade ang mga ito, gayong magagamit nga po silang dalawa upang makakuha ang kanilang kupunan ng mas marami at mas magagaling na players. Napakataas na rin naman nga po ng kanilang trade value, kaya hindi nga po sila mahihirapan na makahanap ng trade partner kina Clarkson at Caruso ngayong off-season. Samantala, punta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan sa balitang posibleng pag-alis ni Kyrie Irving sa Dallas Mavericks. Dahil nga po mga katrop sa napakalamyang performance na naman ni Kyrie Irving sa kanilang Game five, ay napabayaan na nga po niya na magkampiyon ngayong araw ang Boston Celtics. Kaya dahil nga po sa nangyaring ito ay marami na nga po sa mga Lakers fans ang nagsabi na kailangan na nga na po nitong umalis sa Dallas Mavericks at lumipat na lamang sa Los Angeles Lakers ngayong off-season. Ngunit sinabi rin naman nga po mismo ni Kyrie Irving sa kanyang post-game interview na nananatili pa rin nga po siyang confident at proud sa kanilang kupunan ngayon. Gayong nagkaroon nga po siya dito ng napakagandang kampanya na talaga namang na-enjoy niya sa kanyang buong karir sa N B A. Nag-post rin naman nga po ito sa kanyang social media account na kailangan nga daw po silang maging matatag kahit anuman ang nangyari sa kanilang kupunan. At sa naging pahayag pala nga pong ito ni Kyrie Irving, ay mukhang desidido nga po ito na manatili sa lineup ng Dallas Mavericks sa kabila ng kanilang pagkabigo sa N B A Finals. Para nga po sa inyong kaalaman mga katrops, meron pa rin naman nga pong natitirang dalawang taon si Kyrie Irving sa Dallas Mavericks sa kanyang kasalukuyang kontrata, kaya mahihirapan nga po siya kung magre-request ulit siya ng trade ngayong offseason papunta sa ibang kupunan. So yun lang mga katrops, ang handog kong story ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo, please like and subscribe my YouTube channel, Sports React P H, para sa iba pang story at update patungkol sa N B A. Kita-kits muli sa ating susunod na video.